May tanong ako sa'yo. Ah, huwag mamamasamain. Ah, yung kalagayan mo ngayon, parang pinili mo ba yan? Ginusto mo ba yan? O ano? Sis, saan punta? Saan punta? Saan punta mo?
Po, pupunta po ako doon eh, sa kaibigan ko po sa simbahan.
Saan? Saan yun?
Sa ano po, sa Maynila.
Ha?
Sa Maynila.
Sa Maynila? Malayo pa Maynila ah. Kuma
Sabi po sana ako, may kausap po kayo, mabigay sa akin.
Kumain ka na ba?
Wala ko pero bibili lang po sana ako.
Kain ka nito. Ano, anong pangalan mo?
My name is Jordan po.
Jolly?
Jordan.
Jory?
Jordan po.
Sorry?
Jordan.
Jolly. Ang ganda na pangalan mo. Ilang taon ka na?
And past forty na po, mga forty-three.
Ba't ka naglalakad? Saan ka galing?
Nanggaling po ako sa mga kaibigan ko.
Ah, kaibigan mo. An anong ginawa nyo doon?
Uh, kasi pupunta po ako sa kanila, uh, bibisita po ako sa kanila minsan. Kasi taga rito po ako, kaya lang wala na yung tita ko namatay.
So, solo ka na lang? Asan ba mga magulang mo?
Magulang wala na rin. Yung cousins ko, may mga asawa na kasi sila eh, nasa iba.
Oh, so mag-isa ka talaga? Pwede ka ba na makausap? Okay lang dito? Hindi ba tayo nakaabala sa kalsada? Ayan. Jolly. Jolly?
Yun po, pagsabi po sana ako sa inyo.
Ano yon?
Yun po, makahiling po sana ako sa inyo pamasahe
Pamasahe? Saan ka papunta? Ihatid ka na lang namin.
sa Maynila.
Oo, saan sa Maynila?
Sa may ano ho, sa bandang ano po, Parañaque. Okay.
Oo.
Sabihan ba yung P T E X ba yun?
Sa P T E X? Hindi nga. Kain ka muna ba? Nagutom ka. Kumain ka.
Mauna, mauna na lang po ako.
Ha?
Mauna na lang po ako.
Mauna ka? Akala ko ba sasabay ka sa amin? Ha?
Okay lang. Salamat po.
Hindi, kain ka muna.
Mauna na po. Baka may Wag na ho.
Ayaw mo kaming kasama?
Kasi may pupuntahan po.
Huwag ka mahiya sa amin, hindi kami masamang tao.
Hindi, may pupuntahan po ako doon sa ano eh.
Saan?
Banda ho dito kasi meron ho akong bibili yung ginagamit ko noon.
Oh, ang ganda mong ngumiti. <laughs> Saan ang province mo talaga?
Ito ho, taga Tanza po ako.
Teka, dito ka lang. Oh, hindi ka naman yata pupunta ng Maynila eh.
Hindi, pupunta ko.
At pupunta ka?
Naka, nakagraduate po ako sa ano po, night school sa La Salle.
Sa La Salle? Wow.
Night school po yun. Nag-work kasi ako noon eh. Kaya lang ho yung mga friends ko, wala na sila eh. Hindi na ho ako maka, hindi na po ako maka Makahanap ng talagang kaibigan na po sa mga kamag-anak ko.
Mm-mm. Oo, kailangan piliin mo yung magiging kaibigan mo tsaka mag-iingat ka.
Eh,
Kasi, ha?
nag-iingat po ako. <laughs> Wala naman ho kayo naiintindihan. Alam mo, pag sinabi ko, sinabi ko na.
Hindi, naiintindihan ka namin na pasensya ka na, medyo, oh, nagkasugat-sugat na yung paa mo. Na? Bibigyan kitang ano, kaunting tulong. Sana makatulong sa'yo.
Yes.
No? Para may pangkain ka. Wala ka bang kapatid?
Wala ko eh. Yung, wala ko, mga ano lang, mga cousins ko.
Lapit ka dito, nainitan ka. Kasi nasaan ang nanay tatay mo?
Wala na po sila eh. They're separated. May mga asawa na sila.
Huh?
Saka namatay na rin.
Ikaw, hindi ka nagkaasawa?
Hindi na ako mag-aasawa.
Bakit? Mahirap mag-isa sa buhay.
Bali ko, sabi ko sa Lord, pinag-pray ko sa Lord na yun ay maging makatotohanan ang po sa akin. Kahit hindi man po tayo
Huwag mo ibig sabihin, hindi naging makatotohanan ang Panginoon sa'yo before?
ay naging makatotohanan mo, kaya nga mo nagpapasalamat ako, nandito po kayo.
Hindi, sabi mo kasi, pinapanalangin mo na sana maging makatotohanan si Lord sa'yo.
Oo, patuloy pa rin po siya, hindi siya magbabago.
Ah, ganon. Ano ba relihiyon mo?
Ano po ako, Christian po ako by faith. Yung parents ko po, ano sila, uh, Catholic. Pero yun, hindi naman po ako, hindi naman po naiiba eh.
Mm-hmm.
So pag nakapag-aral ka naman, mabigyan ka naman
Saan ka nag-aral nung high school?
sa La Salle Green Hills.
Wow, ibig sabihin, mapera, mayaman kayo.
Ay, hindi po. Ano yun, night school ho yun. Ano lang ho sa akin ni Ernie. Ano kilala niyo si Ernie Baron?
Ernie Baron, oo.
Yun. Eh, pumunta po ako doon sa office nila.
Oo.
Pagkatapos, interview nila ako. Sabi ko sa kanila, ah, kung gusto niyo po mag-work ako sa inyo. Pagkatapos, mag-aaral.
Mm-mm.
So, ang pasok ko doon night.
Pinag-aral ka ni Ernie Baron.
Oo.
Alam mo yung mga pinag-aaral ni Ernie Baron, matatalino eh. So, ibig sabihin, matalino ka.
Eh, pwede, kung pwede nga ako sana, eh, makapag-aral din akong college para meron tayo talagang, ano, kaya wala na akong sponsor, masyado ho mataas ang tuition sa college.
Oo. Oo. Magkano ba tuition?
Ay, ako ah. Mga hundred na siguro, thousand na.
Oh. Pero kung, ma kung sakasakali may magpapaaral sa iyo ngayon, gusto mo pa ba mag-aral?
Ay, syempre, meron ho tayong source of living, mabigyan tayo ng chance na nakapag-experience din po, nakapag-aral din po ako noon sa, ay, nakapagtrabaho sa restaurant, sa burger machine, sa Minute Burger, tapos sa ano, kasi nag, nag-aral din po ako nung ano eh, yung hotel and restaurant training.
Wow. Oh. Oo. Ah, trabaho ka sa burger machine. Mm. Mm, hotel restaurant management. Oh, wow.
Oo, oh, so yun, meron din tayong naiintindihan.
So ano nangyari? Bakit parang nagpagala-gala ka na lang?
Ano ho eh, hindi ko ah, maayos naman po.
Ayos naman. Okay. Anong talent mo?
Ako po, ano, through, ano ho, through proper education, Maaari po tayo maintindihan doon sa ano, sa hindi po meron tayo talagang uh, welfare.
Mm-mm.
Hindi naman tayo pwede ma maiba, no? Kayo rin ho, kayo rin ho magsasabi, kaya lang sana ho, hindi kayo yun gano'n.
Bibigyan kita ito. Ito, pang lunch. Kasi alam ko hindi ka pa nagla-lunch.
Sana po,
Sana?
sana po hindi po kayo yun, baka hanapin yun sa tao yung bang ang tingin natin sa, sa ako eh. Hindi ko naman po pwede itaas ang sarili ko, hindi natin mahalaga.
Opo.
Binibigyan din natin ng halaga rin yung sarili natin para hindi tayo makasakit ba.
Mm. Mm-mm.
Kasi ayoko po yung bang iakala nila, yung pong sa, sa ibang tao, alam po nila, hindi po natin mapapakita tayo na hindi tama.
Mm-mm.
Hindi na makita tayo maging maayos, mag,
Sa napapansin ko sa'yo, parang napaka-relihiyoso mo. Ikaw ba, hindi, hindi, wala ka ba mga kaaway? Tingin ko mabuting tao, napakabait mo magsalita eh.
ay wala. Magsasabi po tayo sa Lord kasi ganito na lang po ang kalalagayan natin.
Mm-mm.
Titingin pa po tayo eh. Wala naman.
Si Lord kasi hindi tumitingin sa itsura ng tao. 'Di ba?
Yun po yun.
Tumitingin siya sa kabutihan kung ano nasa puso natin. Ano yung mga dala mo dyan? O ito, pandagdag to. Ito, ayan, pangkain mo. Ito, pangkain mamayang gabi.
Yes.
Oo. Ano yung pangalan mo ulit?
My name is Jordan.
Jorens.
Yes.
Pasensya ka na, nalilito ako sa pangalan. Anong talent ni Jorens?
Ang talent ko po, I can, ano, I can have this. Yung po, kasi through conversation, tago ko lang through conversation, nasasabi natin yung ano, yun by, si, ang Lord, He is not limited, no?
Mm-mm. O, sige, tago mo. Mm.
When it comes to yung masabi natin, when it comes to our faith, blessing yun, we call it blessing. Kasi kung nabe-bless ka talaga, siyempre yung time po, binibigyan natin ng value, kahalagahan, para ho makita natin, we had remembered, naalala natin sa Lord, ano man ang maging ano mo, yun, kasi meron mong, meron mong tinatawag na chosen.
Oh.
Yan, oo.
Chosen. Kung ano yung gusto mo.
Oo.
Oh.
Eh, sinasabi yun. So, pagka yun, ang gusto sa'yo, hindi yun na, hindi yun nakakasakit. Sabi ng Lord, I have plans to prosper you, not to harm you, but give you hope and future. And, and yung chosen ho sa akin, ganito, so I have uh, few people, hindi po yun Hindi ko,
Ito, may tanong ako sa'yo. Ah, huwag mamamasamain. Ah, yung kalagayan mo ngayon, parang pinili mo ba yan? Ginusto mo ba yan? O ano?
ay, masaya po ako kasi tao ako.
Masaya ka ngayon.
Oo.
Salamat. Yun ang pinaka-the best yun, maging masaya tayo, ano't ano man ang uh, uh, kalagayan natin.
Kasi,
Basta importante, uh, tuloy-tuloy tayong naniniwala kay God, no? Jorens, mag-iingat ka parate.
yes.
God bless you more. Salamat ako ta nadaanan kita. Ano man ang pinaglalaban mo, sana mapagtagumpayan mo. Ito pa, para may pangkain-kain ka. Saan ka nga pala nakatira ngayon talaga? Bahay mo?
I, I live po dun sa corner po, dito sa may ano, sa may kamag-anak ko rin siya. Kaya lang, nire-rent po yung house na yon.
Mm.
Eh, wala na po yung pins, ay yung tita ko, nagpaparent noon.
Mm.
She owned that.
So, anong source of income mo ngayon?
Ang social income ko, wala naman po. Kasi nagpunta na po ako noon.
Mm.
Yung president noon doon sa ano, sa Malacanang ba yun?
Oh, pumunta sa Malacanang.
Oo.
Sino president noon?
Ay, nung graduate po ako ng nineteen ninety-nine, si ano pa ho, si Estrada pa eh.
Oh, sino president noon? O ngayon, sino na president ngayon?
I don't know. Ang inabot ko ho noon dito, si ano, si Gloria Macapagal.
Oh, pero ngayon, sino president natin ngayon?
Sino ho ba?
Sino?
<laughs> Si De Venecia ba?
<laughs>
Pero sabi ko ho, sabi ko doon kay Mister President, Mister President, kung meron po kayong opening pa sa ano, sa, meron po kayong mai, ano sa akin.
Oh. Hindi, iba na president natin ngayon. May gusto ka bang iparating, ibahagi, or gusto ka bang kahilingan kay Mister President?
Ayun ho, yun ho, pinip-, binibigay niyo ho sa akin, sana ho may kaligtasan siya.
Sige, manawagan ka kay Mister President.
Hindi ho yun sabihin ko na hindi siya nawawala ng kabuluhan.
Yes, yes. Yung binigay ko sa'yo ay uh, kaloob ng Panginoon. Ito ang tanong ko sa'yo. Yung kahilingan, baka may hiling ka kay Mister President. Manawagan ka ngayon kasi si Mister President, mabait, mapagbigay.
Uh, papasalamat po ako kay Mister President.
O, sige.
Sana po, Mister President, nandoon po yung talaga, meron po kayong true, ano, yung damdamin ba?
Mm.
Kasi kayo naman po, naaabot niyo po yun.
Oh.
Pag nanggaling po sa inyo yung, uh, saan natin dapat makilala yung human behavior ba?
Oh.
Makita natin sa sarili natin. Para yun po, makita man tayo hindi, ganun pa rin tayo inside.
Okay, isang tanong pa. Isang tanong pa. Siyempre, nandito ka sa Pilipinas, di ba? Nagugustuhan mo ba yung pamamalakad ni Mister President sa ating mga sambayan Pilipino?
Ako, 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 nagsasabi po ako sa kanila, kuya, whatever po yung nakikita nyo sa akin, sana po dun sa nasasabi mo, hindi yun para maintindihan, hindi.
Mm.
Kasi ako, pag sinabi ko sa kanila, we can, uh, yung comprehend, sa atin din po, meron din po tayo talagang dapat na maintindihan sa atin.
Sa God's, ano, God premonition. Kung ano ka, iintindihan ka
Okay. Okay. Mister Jorens, masyadong napapalalim yung ating usapan at tatandaan mo tong dulo ng ating usapan, ating kwentuhan na to. Ano yung huling usapan natin regarding about kay Mister President, no? Sana sunod na pagkikita natin na i-continue natin yung pag-uusap natin dahil maubusan na tayo ng time at uh, magkakaroon na ng commercial para hindi tayo makasuhan, no? God bless you, Jorens. And see you next episode. <laughs> Malalim yung usapan namin, mga kababayan. Si Jorens, ayan, hindi niya na alam kung sino president natin. Si Joe De Venecia ba? Naging president ba si Joe De Venecia? Hindi, di ba? <laughs> Ayan mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo po sanang mamasamain ang ating biruan, ang ating kwentuhan. Uh, sinasakyan lang po namin ang uh, sinasabi ng ating mga kababayan na nadadaanan natin. Ang hangad lang po namin ay makapag-abot ng kaunting tulong pinansyal pagkain nila para hindi sila tuluyan uh, magutuman ng gusto. Kasi ang mga kababayan natin ganyan, pag nagutuman mga kababayan is mas lalong nawawala sa sarili. Kita nyo naman iba-iba na po yung mga sinasabi. Pero gaya ng aking sinabi, uh, sasakyan lang natin sila. Hindi natin sila pwedeng kontrahin kasi magagalit sila sa atin. So mga kababayan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, uh, pagtulong nyo rin kay Daddy Frankie. Ayan, sana po tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan, shoutout po sa Team Rise Above. Ayan, sa ating mga kababayan O F W, maraming maraming salamat po. Ayan, sa mga kababayan natin nasa ibang bansa, maraming maraming salamat po. So, maraming maraming salamat po mga kababayan sa walang sawang pagtulong, pagsuporta ninyo sa Team Daddy Frankie. Dahil po dyan, lalong, uh, lalong dumadami ang ating natutulungan mga kababayan. Once again, Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan. Mag-ingat po tayong lahat. God bless.